Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o hapon o gabi sa inyong lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana huwag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Ipagpatuloy niyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang maggagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe, like, and share. At pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga isusunod na mga video. Pagkakaloob ko po at ituturo po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman, panggamot sa spiritual at physical na karamdaman, at lahat ng mga panggamot ng mga orasyon na dito po lamang matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan. At huwag pong ipagyabang. At palagi po ninyong isapuso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, at higit sa lahat, magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito'y malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong ginawang mga kabutihan. At ipagkakaloob sa inyo lahat ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang mga makapangyarihan sa lahat. Shoutout muna kay Berlindo Paliso, Bike Tayo Kabayan, commented. Shirley Ariola from Bicol, Ryan Nabisti, Jonix Nadine, Andy Bonifacio, Chrisley Abugao, Orchili, Tinitron, Angelica Bundok, Geraldo Jimenez, Charita Palma, Alicia Apel, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Lorita C., Arting Camacho, Maricel Placido, Euphemia Felipe, El Mae, Triple E Commented, Marina Arangis, Loli Cayago, Joan Bibbs, Nugits, Jillian Jake Bulbider, Lucino Borja Inerpic, Mucha Hunters, Nathan Nathans, Bert Commented, Mylene Dumampo, Ali Mercadias Commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Boy Beginner 83, Arnold Francisco, Apollo Landicho, Brian Bimsa, Rudy Joaquin, Cutie Takan, Inday Sari, Coco Jean, Cecilia Cruz, Merit Jam, PB Purok, Tani Gianan, Joseph Lacada, Evelyn Colado, Tonyo Suarez, Rowan Linoso, Marvin TV, Cool Dude TV, Karen Ocampo, Jibilin Igano, Shani, Ellen Ramos Pabriag, at Isha Pilar. Sa mga hindi po nabanggit po, sana po shout out po sa inyo lahat at sana po mag-subscribe kayo, mag-like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa mga isusunod ko mga video. Na i-share ko po sa inyo ngayon ay orasyon para malaman, para naman sa sugal. Hiwaga ng Pangasinan. Ito po yung magdasal po ng isang Ama Namin at sumasampalataya hanggang sa ipako sa krus. Ito po ay bago umalis ng bahay ay magdasal na po na ng isang Ama Namin at sumasampalataya hanggang ipako sa krus. Pagkatapos po, kung nagsusugal ka na po, ay habang nagsusugal ka po ay usalin mo ng pabulong habang nagsusugal ng tatlong beses. Ang halimbawa, nagsusugal po kayo ng lotto, yun, bago ko po yung tumaya, ay usalin nyo po. Kung sinusulat po yung mga numero, usalin nyo po ng dahan-dahan po at hanggang hindi po kayo makatapos na magsulat. Basta isakto nyo po na tatlong beses po usalin. Kung nagsusugal po naman kayo ng baraha sa mga tongits o mga kwan dyan, usalin nyo po ng tatlong beses habang nagkukuan po kayo.
Pag napagana nyo po ito ay siguradong yayaman kayo dito. Palagi kayong panalo. Dapat po maisaulo po ito, ang orasyon na to. Maganda po ito sa sugal. Ito po ay dinadasal po yung Ama Namin at sumasampalataya hanggang ipako sa krus. Bago umalis po, magdasal mo muna ng Ama Namin hanggang ipako sa krus. Pag nandun na po kayo sa pinatutungkulan na pupuntahan nyo pong susugal, usalin nyo na po ang tatlong beses habang nagsusugal po kayo. Magdasal po tayo, isang Ama Namin, saka sumasampalataya hanggang ipako sa krus. Ama namin nasa langit, sambahin ang pangalan mo. Ikaw nawa ang manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito. Patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan, tulad mapapatawad namin sa mga nagkasala sa amin. Huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan at kapurihan, magpakailanman. Amen. At isunod po yung sumasampalataya nga ipako sa krus lang po. Sumasampalataya, sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na may likha ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo. Pinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus. At usalin po yung pag nandun ka na po sa nagsusugal po, pinatutungkulan po ay usalin po ng tatlong beses. Kahit anong sugal po dyan, kahit sabong, lahat po, pangkalahatan po itong dasal sa sugal po. Narito po ang sugal na pang-uusalin po. Resignum crumina liberamus Diosis Diosis nostris Domini in nomine Patri. Amen. Jesus. Resignum crumina liberamus Diosis Diosis nostris Domini in nomine Patri. Amen. Jesus. Resignum crumina liberamus Diosis Diosis nostris Domini in nomine Patri. Amen. Jesus. Usalin po pabulong habang nagsusugal po. Sana po pakaingatan po at huwag pong ipagyabang. Pag nag-uusal po kayo ay kayo lang po nakakarinig. Sa puso't isipan po ang paggawa po ng ganitong mga bagay. At tiwala lang po sa sarili at makakamtan nyo po ang bisa ng orasyon sa sugal na to. Maraming maraming salamat po. Sana po huwag po kayong makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga isusunod na mga video. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.